Guys, panibagong araw na naman dito sa Japan. Makabili muna nga ako ng grocery ko. May kotse na ako. Dito na ako. Bibilhin ko tong Hershey's, pati itong Reese's, itong saging na to. Bibilhin ko lahat tong lahat na to. Masarap to lahat. Ay, oo nga pala eh. Papaano ko pala dito. Pero walang ano. Nalagay ko na lang dito yung pera. Yun. Guys, wala pa rin akong kaibigan. Baka bukas or basta baka magkaibigan ako dito sa Japan. Ang boring kasi. Wala akong kausap. Tsaka para ano, kasama ko sila bumili ng mga grocery. At sana Tagalog din yun. At yun lang guys. Bye-bye. Please mag-support na kayo guys. Nag-face reveal na ako. Subscribe na. Please, please.